Ayan po yung ating recipe. Adobo sa gata. Pinaghalong manok at bibe. Yan, Ka-John Lemon. Napakasarap. Let's go, Ka-John Lemon. Tagay na. Pwedeng pang pulutan, pwedeng pang ulam. Yan, kain tayo, Ka-John Lemon. Ito yung ating nilutong adobo sa gata na bibe at manok. <clears throat> Tapos bite nga natin tong ano, bibe, Ka-John Lemon. Talagang masarap, Ka-John Lemon. Ngayon lang ako nakapagluto ng ganito, Ka-John Lemon. Sinubukan ko lang. Quality and quality. Kain lang tayo konti. Baka may kam pangsapin sa tiyan pag nagtagay. Ito naman yung manok, napakalambot. Kanto, Chinese Silky, crossbreed sa Black Australorp. Hmm? Malasa Ka-John Lemon, parang native lang na manok. Ganito pala ang masarap na luto sa bibe. Kasi naumay na rin ako sa pan, dardarubo, lutong Ilocano yun kasi. Hmm, kaldereta. Ito naman, adobo sa gata. The best talaga, masarap. Walang kalansa-lansa, Ka-John Lemon. Lambot yung karne. Bata pa kasi mga to, alaga ko, Ka-John Lemon. Sa likod. Yun ang kagandahan, Ka-John Lemon, pag may alaga ka. Kung gusto mong mag-ulam, may makukuha ka. Lasang-lasa mo yung Ka-John Lemon. Gata, anghang, saka yung linamnam ng karne. Yung sauce nga, Ka-John Lemon, masarap. Masarap ibahog sa kanin. Lalo pag tinabban. Ito yung bibi natin, eh. Lambot lang. Hmm.
Sapsapin yung buto niya. Malasa. Yan. Taob. Mamaya ulit ka dyan, Lemang. Thank you. Salamat. Thank you, Lord.